Yan mga boss, okay. Medyo natagalan tayo hindi naka-upload sa YouTube. Gawa na napakaraming talaga natin gawa. So ipakita ko sa inyo mga boss kung gaano karami. Hmm. Puro barako yan mga boss. Overhaul. Hmm. Ayan, isa. Yun, overhaul din yan. Nandun pa sa katawan yung kanyang center crankcase. Oh, dalawa. Oh, C T one two five. Overhaul din yan. Hmm. Di bali, ano na, ito na. O, ito. Dalawang barako. Buena Vista Quezon yan mga boss. Overhaul din yan. Six da. Overhaul six da ito. Ito, overhaul, refresh yan yan. Yan. Yan pa lang yan mga boss. Dami pa yan. Oh. Yan. Ito. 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 Ah, lalabas tayo mga boss. Kaya hindi na tayo makapag-upload. Pasensya na kayo mga boss. Ito. Ayan o, dami-dami pa nun. Tapos, doon pa sa kabila. Ayun, yun. Dami pa ron. Tapos doon sa kabila pa, mga boss. Ang dami pa nun. Siguro nasa twenty-five pa motor ito, mga boss. Kaya, napakagulo na rito mga boss. Oh, ang gulo. Oh, hala. Saan ka ba? Parang tambakan na ito. Oh. Okay mga boss. Shout out, shout out. Hmm. Yun. Uh, yun yung update natin mga boss. Kaya hindi tayo makapag-upload nung nakaraan sa YouTube. Tapos sa transmission naman mga boss, six speed. Isa. Oh, dalawa. Tatlo. Ah. Ito pa. Apat. Oh. Lima. Anim. Pito. Isa pa. O, walo. Ah, di ka. Napakarami nating. Ano, napakagulo pati na siya talaga rito mga boss. Oh. Oh, diba, hindi na makapaglinis. Oh, ito na. Magulo talaga. Oh. Walang galaw-galaw mga boss. So ayun, kaya mga boss, sa mga nagdaang araw talaga na busy tayo. Tapos nilagnat pa tayo mga boss, kaya pahiga-higa lang tayo.
Mm. So, ang mga gagawin talaga dito mga boss, medyo talagang marami. Madugo, hindi na makapaglinis. Kaya, pwede nyo naman ako message mga boss kung may mga tanong kayo. Doon sa aking F B, John Peter Regio mga boss. Doon lagi ako nakakapagbukas. Yun lang, hindi ako makapag-upload ng iba pa. So, yun. Kasi dito, puro barako pa lang yun. Ito, Bajaj, clutch lining. Meron pa tayo rong mga gagawin. Sa kabila nga, clutch lining pa rin. May overhaul pa. So, yun. Dami, dami talaga. So, mga medyo madugo talaga ito mga boss. Medyo ah, maraming gawgawin. Paglinis pa lang mga boss. Kaya hindi na tayo makapaglinis ng working area. Yan, linis makina. So, sabay. Sabay. Ganon. Yun pa. Yung baraong yan mga boss. Bangga. Pero kinukumpleto ko lang ang pyesa niyan. Kaya napakarami nating mga gawain mga boss. So, shout out na lang muna mga boss. Basta kung may mga tanong kayo mga boss, sa Facebook, sa John Peter Regio mga boss. John Peter Regio. Yan mga boss. Puntahan nyo lang ako ron. Bisitahin nyo ako sa aking F B account. Hmm. Basta madumi tayo ngayon mga boss. Oh. Shout out na lang po ulit sa lahat ng ating followers and subscriber.